Magandang umaga po mga kalaki, alas otso na po ng umaga ngayon pong October six at syempre ngayon pong eight A M. Aba, ang tatayaan po natin ngayon mga kalaki ay three-digit lucky numbers na pwede pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po mga kalaki. Sa mga gusto pong kunin ang mga lucky numbers namin, kunin nyo na po mga listahan nyo at pwede nyo pong kunin ang mga lucky numbers na ibibigay ko, tayaan nyo po sa loob ng tatlong araw. Ito po, umpisahan po natin sa okay. Dito po sa may Singapore, seven three zero, Hong Kong, eight one six, Sweden, two nine five, Texas, two eight three, Dubai, one one three, Malaysia, seven two nine, Taiwan, three six zero, Thailand, two eight five, Philippines, three one nine, India, two four eight, ano to? New Zealand, six eight zero, Australia, seven five one, Mexico, three nine seven, Canada, one one eight, Greece, two three five, Israel, seven nine four, ano to, Las Vegas, two one six, Saudi, eight three four, Japan, one one nine, Italy, six two five, Germany, three seven zero, at Korea, two one five. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga three-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo ha, para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Good luck mga kalaki, gusto ko manalo kayo ngayon. Bye!